Umagang kay liwanag po sa inyong lahat. Ito po tayo ngayon. Magandang araw po mga kani. Sa ngayon po maglilinis tayo ng sopa na hindi nababasahin yung foam. Kaya samahan niyo ako. Pero ordinary lang po itong sopang ito. Kaya tara, tayo maglinis. Pakikita ko sa inyo kung paano linisin yung sopa na hindi na binabasa yung foam. Kaya let's go. Ito. Ito na mga kani, nakahanda na po itong tubig, pati na itong eskoba. At syempre kailangan natin ng timba na may tubig. Ito yung basahan at pati na rin eskoba. At ito yung timba na may tubig, kasama na rin itong isang galon na tubig na ihahalo natin itong detergent powder na may 2 kutsarang baking soda. At ilagay na po natin itong detergent powder natin. Ganito lang po pagkakagawa nito, napakadali lang po nito, tapos i-eskoba natin dito sa sopa. Kung maganda hong maglinis ng sopa dahil maganda ang sikat ng araw. Napakasimple lang po ng gamit natin kundi itong eskoba. At lagay natin dito ang ilalagay natin dito sa loob. At saka ating ihalo-halo, imekos-mekos natin ito. Kaya paikutin natin ng paikutin para mabula ang pagkaka-eskoba. At ito na nga, mabulang-mabula na. Kaya pwede na nating i-apply ito sa sopa. Kaya narito na po tayo mga kane, kaya magsimula na tayo. Ito na po yung timba na may tubig. Ipupunas po natin to sa sopa. Ang unang gagawin po natin ay pupunasan po natin yung pinakaibabaw. Kukunin natin yung basahan. At inuulit ko po, ang pupunasan lang po natin ay ibabaw na bahagi ng sopa. Ito po yung pinakaibabaw na tela. Kaya kahit hindi nyo masyadong pigain ang basahan at ipunas nyo po sa lahat na bahagi ng tela, ay okay po yan. Wow! Napakaganda ng exercise to. Hindi na tayo gumagamit ng mga vacuum cleaner at gamit lang natin ay pagpupunas. At para lang tayo nag-exercise sa umaga. At nag-enjoy ka lang sa ginagawa mo dito sa bahay, lalong-lalo na dito sa sopa na lagi mong inuupuan sa araw-araw. Madali lang po maglinis ng sopa. Ang problema kung ito ay mabasa ng sobra-sobra. Tama po, alam natin na makapal ang foam, matagal itong matuyo kapag ito'y nabasa. Kaya habang pinupunasan nyo ay medyo matakaw ito sa tubig. Kaya punasan lang natin ng punasan ang lahat na bahagi. Mula doon sa ibabaw, sa gilid, at pati na rin din sa corner at sulok-sulok kung saan nagtatago yung mga germs at saka mga dumi. Bali ito po mga kahani, ang pinaka first step natin sa paglilinis ng sopa. Pupunasan po natin mabuti. Pero hindi po ito matutuluan yung pinakaloob ng foam. Bali sisipsipin lang po ng ibabaw na bahagi ng tela. At saka nating eskubahin mabuting mabuti. At ang magandang gagamitin na basahan ay medyo makapal para madali siyang humakab at madaling maipunas. Dahilan para sumama yung mga dumi. At matapos natin mapunasan ang lahat ng tela ng bahagi ng sopa, ay dito na tayo sa ating second step. Gamit ang sabon, detergent powder, magic baking soda, nilagay natin sa tubig. At saka natin ieskubahin at pinabula natin ng pinabula. Iminekos-mekos natin. At pagkatapos, pag mabulang mabula na, tsaka natin i-apply dito sa sopa. Lahat na bahagi ng sopa, eskubahin natin mabuti. At ihanay natin ang ihanay ang sabon. At pwede rin po pala tayong gumamit ng detergent bar. At pwede nating ipahid-pahid lang ang bareta sa sopa. Alam natin na ang upuan o sopa ay gamit na gamit natin sa bahay.
Kaya dito lahat napupunta yung mga dumi sa paligid natin. Kaya ito mga kahani, minamabilis ko na. Kaya dyan lang po kayo. At ako'y may gagawin lang. Abay, para tayo naglalaban ito. Para tayo naglalaban ng mga damit. Eskoba lang ng eskoba. Kailangan talaga nating linisin ng linisin, eskobahin ng eskobahin, lalo na kung merong itong mga spot o kaya mga dumi sa mga paligid, lalong-lalo na kung may mantsa. At ang pinakamaganda talagang paglilinis ay sa umagang umaga para pag sumikat ang araw, sabay bilad na siya. Kaya sa tingin ko, ito yung pinakamagandang ideya mga kahani. Pag meron kayo sopa sa bahay na madumi na, wag na wag nyo nang gagalawin o kaya babasain yung loob dahil mahirap po itong matuyo. At maaring abutin siya ng isang linggo o mahigit pa at maaring matuyo man siya pero basa yung loob. At alam nyo, pag pinasok nyo sa bahay yung sopa nyo, kapag basa pa yung foam sa loob, pag tagal-tagal to, ito ay babaho, aamoy ito. Alam nyo kung bakit? Pag mamasa-masa siya, doon mamumuo ang mga bakterya dahilan ito para mangamoy at umibabaw doon sa sopa. Kaya ano ang pinakamalakas na pamatay bakterya? Ay siyempre kung ano pa ay yung hari. Yung hari, haring araw. Dahil pag nabilad dito, namamatay lahat ng bakterya. Namamatay yung mga amoy, lalo-lalo na kahit mga pompa yan. Pag nabilad na matagal sa matinding sikat ng araw, itong sopa ay mas babango. Matapos nating maiskoba itong lahat ng bahagi ng sopa, ang gagawin po natin dito ay pupunasan na po natin. Pupunasan po natin ng una, ikalawa at ikatlo para ho siguradong malinis. Kaya ganito po mga kahani, ganito po ang style ng aking pagpupunas. Ganito po ang aking ginagawa sa face towel. Punas mula taas pababa. Pabalik-balik lang po ito ang pagpupunas natin. Sadyang napakadali lamang pala. Punas lang ng punas hanggang sa mawala yung dumi sa paligid. Ito po ay first step pa lang sa pagpupunas natin mga kahani. Ito po ang aking ginagawa dito sa pagpupunas. Ito na po tayo sa may pinakagilid. Sa ganito pong estado ay pinibigyan na po natin mabuti ang face towel para po dumikit ang mga dumi na nanggagaling dito sa sopa. At medyo nabibilad po tayo sa araw, pero sabi nila mas maganda po yung nabibilad din sa araw. Lalong-lalo na sa pagputok ng araw o tuwing umaga. Dahil first step pa lang po natin ito ay kitang-kita ang dumi sa timba. Talagang sumasama yung mga dumi niya. Buti na lang may baking soda. Pinakamabisang nagdi-disinfect sa mga gamit. Lalo na itong gamit na gamit na sopa. Ay ito po, sige lang tayo sa pagpiga. Pigain natin ng konti, ibalik uli natin ito at ipahid-pahid natin. Huwag tayong titigil hanggat may nakikita pa tayong dumi doon sa timba na sumasama doon sa tubig. Dito tayo sa kabilang side. Pagkatapos ng kabilang side, doon naman tayo sa kabilang side. Ganon din ang gagawin natin. Pahid-pahid din. Narito po tayo sa sandalan, kaya narito rin yung mga dumi. Kaya ganon din ang gagawin natin. Pahid-pahid din. Pahalang, paatras, padiretso. Lahat ng gawi-gawi mo, gawin na lang ninyo. Kaya ito, minabilis ko na. Yung mga sulok-sulok naman.
Pagkatapos piga, ayun, sulok-sulok, balik uli sa ating upuan. Ito na lang gagawin natin, pabalik-balik lang tayo. Ayun ang gagawin natin. Ulit-ulit natin hanggang sa luminis yung ating pinakatela. Ito po ang pinakapunas na pinakamabilis na paraan. Pati na po yung pinakasulok. Ito na po yung sulok na ating pupunasan. Hep, hep, hep. Narito po tayo sa pinakasulok. Narito po maraming nagko-concentrate na bakterya dito sa pinakasulok. Ito po gagawin natin sa face towel or basahan. Dito po, iano po natin sa kukuskus po natin dito sa sulok. Pahaba or pabalik, paba, diretso, paatras. Ayan po ang gagawin natin. Hanggang doon po sa pinakadulo, ganun po ang gagawin natin dahil narito po yung mga bakterya. Dito po sumisingit yung mga bakterya. Kaya pupunasan din po natin yan na may baking soda. Pan-disinfect po dito sa sopa. At pangatlong punas na po tayo mga kahani. Ito na po yung pinaka-final na punas natin. Ito na po yung last na punas. Pero po linaw ang tubig sa timba. Kaya pag pinupunas ko, wala nang halos duming sumasama. Kaya ganun po ulit ang gagawin ko. At ganito nga po ako kung paano maglinis ng sopa. Kung ganito lang sa second step ang ginagawa ko, ay pabilisin na natin ito. Kay gandang pagmasdan, lalo na kung malinis ang iyong sopa. Kay ganda itong upuan, lalo na kung ito ay malinis. At pag ikaw ay natulog, ay amoy na amoy mo ang paligid. At kung meron man nangangagat na bakterya sa inyong sopa, pag ito ay binilad sa araw, ito ay tuluyan ng mamamatay. <laughs> Pasensya na po kayo dahil nalilibang po ako sa pagbibideo. At ito po ang aking paraan po ng aking paglilinis ng sopa. Sa dami po na mekos-mekos na nangyari, malinis na po ang ating sopa. Ito na po ang ating sopa. Malinis na po yung tubig niya sa timba. Nangangahulugan na malinis na ang ating sopa. Ito po ang ginagawa ko. Paulit-ulit po na ginagawa ko hanggang sa pinabilis na pinabilis na pinabilis na lang po ang aking ginagawa. At ito na lang po ang nangyayari dahil mabango na po ang ating sopa. Yung pong amoy ng detergent powder, kasama na rin yung detergent bar, pati yung baking soda ay nagsama-sama na. At pinakauli po natin dito ay bibilad po natin to sa araw. Yun po ang pinaka final na ating gagawin, pagbibilad sa araw. Dahil yung pagbabilad din po sa araw ay magpapalinis din po sa sopa. Hindi lang po siya lilinis at babango pa rin. Iba yung bango ng pabango na detergent powder, pati yung baking soda, pati na rin yung sikat ng araw. Kaya ito po, nakabilad na po siya sa araw. Mula umaga hanggang hapon, sigurado po tuyo na kaagad ito dahil sa ibabaw lang po tayo mga nagpupunas, kaya madali po siyang matuyo. At ito po ang inyong lingkod, si Mr. Hanepo. Pagtungkol din lang sa pagbubutingting sa bahay, ay sana po ako'y makatulong sa maliit na paraan. Sadyang maraming paraan para linisin po ang sopa. At kahit anuman paraan ng gawing paglilinis natin, Kailangan natin itong ibilad sa araw para talagang tuluyan ng mawala ang bakterya. Kaya hanggang sa susunod po mga kani, please like and subscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.